Ang pangalan ko ay Hunter Bell. At habang sinusulat ko to, isang linggo na lang ang natitira sa buhay ko. Limang taon na ang nakalipas mula nang mahuli ako, nahatulan ng labintatlong bilang ng murder, first degree. Ayon sa media, police, at district attorney, ako raw ang embodiment ng kasamaan. Pero ang hindi alam ng lahat, wala akong pinatay. Hindi ako inosente sa lahat ng bagay, pero sa karumal-dumal na krimeng yun. Hindi ako ang gumawa. Pinagtawanan ng korte ang kwento ko noon. Tinawag na desperadong imbento para makalusot sa death penalty. Pero sa totoo lang, kahit ako, kung narinig ko ang kwentong to mula sa iba, bak, eh hindi rin ako maniwala. Pero ngayong alam kong malapit na ang execution ko, wala na akong pakialam kung maniwala kayo o hindi. Gusto ko lang sabihin ang totoo bago ako mawala. Nagsimula lahat to dahil sa utang ng kapatid ko, si Max. Bata pa lang kami, problema na siya. Laging may away, laging may kalokohan. At gaya ng maraming kuya, ako ang laging sumasalo. Hanggang sa tuluyan na siyang malubog. Droga, masamang barkada, at utang, thirty thousand dollars sa isang gang na kilalang walang awang pumatay. Tinaga nila ang pinky finger ni Max. Binigyan kami ng isang linggo para bayaran ang buong halaga, o susunod na daw ang ulo niya. Wala siyang kakayahang bayaran yun. Kaya ako ang yumako. Ang plano, isang robbery, isang simpleng smash and grab sa isang lumang bangko sa gilid ng syudad. Ako, si Max, si Dante, isang matinik pero bayolenteng kriminal, at si Arnold, ang old friend kong naging getaway driver. Si Arnold, walang alam sa krimen. Kaya napakiusapan ko lang siya, basta't hindi siya papasok ng bangko. Maayos dapat ang lahat, plano naming walang masasaktan, mabilis, tahimik, tapos alis. Pero sa mismong araw ng robbery, habang papalapit kami sa bangko, parang may tumutusok sa loob ko. Yung gut feeling na parang binubulungan ka ng hindi mo nakikita, huwag. Pero huli na, pumasok na kami. Si Dante ang unang sumugod. Sinundan siya ni Max, tapos ako. Walang customers. Isang teller lang, babaeng kulay ginto ang buhok, nakatali sa bun, parang nagmula sa ibang panahon. Nakangiti, malawak, hindi takot, walang kaba. Imbis na sumigaw o magpanik, ngumiti lang siya at sinabing, "Magandang hapon, mga ginoo. Ano pong maitutulong ko sa inyo?" Nagkatinginan kaming tatlo. Si Dante, agad sumigaw, "Ito'y hold up." Pero ang babaeng yun, ngumiti pa lalo. Tapos sabi niya, "Ay, first time ko to. Exciting naman." Pinilit kong kalmayin ang sitwasyon. Ayoko sanang mapatay si Alice, yung teller. Pinakiusapan ko siya na buksan ang mga cash register.
Tumango siya, tapos pinindot ang isang pulang button. Clack! Sabay-sabay na bumukas ang mga cash register. Lahat, walang laman. Wala ni isang barya. Si Max, napa-shout. Walang laman. Putangina, wala ni isa. Bago pa makakilos si Dante, binigla kami ni Alice. Gusto niyo bang makausap ang manager? Sabi niya na parang nag-aalok lang ng promo sa bangko. Tinanggap ni Dante ang alok. Banta niya, dalhin mo kami sa kanya o paputok na to. Pumasok kami sa likod ng bangko, sa mga opisina. Wala ring ibang tao, walang staff, C C T V cameras. Bukas lahat pero parang walang nagmo-monitor. Tapos yung musika sa speaker system, nakakainis, paikot-ikot, paulit-ulit na tono. Parang, hindi pang mortal, hanggang sa biglang nagpalit ng tunog. Isang matinis na hiyaw ang pumuno sa buong gusali. Tapos, sinundan ng isang nakakakilabot na tawa. Galing sa speaker, isang mababang boses ang narinig. Tatlong langaw ang pumasok sa sapot ng gagamba. Dumating silang gutom, pero ang gagambay matagal nang nag-aabang. Si Max, natigilan. Ako, nanginginig ang kamay sa hawak kong baril. Si Dante, galit. Gusto nilang takutin tayo, susubukan kong takutin sila pabalik. Tuloy-tuloy lang si Alice. Ngumiti, sabay turo sa isang pinto. Handa na kayong kausapin ng manager. Nang buksan ni Dante ang pinto, umatras siya agad. Anong puta? Pumasok ako, sira ang buong opisina, basag ang monitor, tumba ang mga mesa, at sa sahig, nakahandusay ang manager, patay. Bugbog sarado, duguan, parang manartilyo ang mukha. Hindi ko alam kung anong nilalang ang pumatay sa kanya, pero hindi yun gawa ng tao. Gago, bulong ni Max. Anong klaseng bangko to? Nang bumaling ako kay Alice, nandoon pa rin siya. Nakatayo sa tabi ng pinto. Nakangiti, pero yung ngiti, wala nang tao sa likod. Tinanong ko siya, halos pabulong, ano to? Ngumiti lang siya at tumingin sa kisame. Kasama na kayo. Biglang sumara ang pinto sa likod namin. Tumunog ang lock. Walang makalabas. Si Dante, sinubukang putukin ang lock, boom, pero parang walang epekto. Ang shotgun, walang saysay. Hindi ito mundo natin. Tapos nagdilim ang buong silid. Namatay ang ilaw. Tanging ang pulang ilaw mula sa alarm system ang tumutok sa amin. At sa dilim, may gumapang palabas mula sa sulok ng opisina. Hindi ko maipaliwanag kung anong nilalang yun. Marami siyang braso, parang insekto. Mahaba ang katawan, parang ahas. Ang mukha, hugis tao, pero parang maraming mukha na pinagtagpi-tagpi, nakangiti lahat, walang mata. Sinunggaban si Dante. Isang sigaw ang narinig namin, tapos wala na. Ang shotgun niya, tumilapon sa gilid. Nang tingnan ko, wala nang natira sa kanya kundi sapatos at dugo. Run! Sigaw ko kay Max. Pero walang pinto, wala ring bintana. Parang nabaluktot ang bangko. Hindi na siya espasyo, parang nakulong kami sa mismong kaluluwa ng lugar.
Hinila ko si Max. Tinangka naming sirain ang kisame. Ang pader, lahat, pero kahit anong gawin namin, hindi kami makalabas. Mula sa speaker, muli naming narinig ang boses. Tapos na ang laro, ngayon, kayo naman ang uubusin. Si Max, kinuha rin. Isang iglap, isang sigaw, tapos wala na siya. Ako, nahimete yata ako sa takot. Pagdilat ko, nasa labas na ako ng bangko. Sa sidewalk, sa tabi ng kotse ni Arnold. Wala na ang baril ko. Wala si Arnold. Wala si Max. Wala si Dante. Wala si Alice. At ang bangko, sarado, abandonado raw, matagal na. Ayon sa pulis, walang operational na bangkong ganun doon sa loob ng halos dalawang taon. Ako lang daw ang nakita sa C C T V. Ako lang ang pumasok. Ako lang ang lumabas. Wala silang nakita kay Max. Wala ring Dante. Wala si Alice. At nang ipinasok ko ang kwento sa korte, tinawanan ako, sinentensyahan, death row. Ngayong isang linggo na lang ang natitira sa buhay ko, isa na lang ang tanong ko. Kung ako lang ang nabuhay, sino ang nagbalik sa akin? At bakit? Dahil hanggang ngayon, gabi-gabi, sa aking selda, naririnig ko pa rin ang musika mula sa bangko. Naririnig ko pa rin ang tawa. At minsan, sa sulok ng dilim, nakikita ko ang ngiti ni Alice.